Kaya pala talagang mabago yung buhay mo. Ako dati hanggang doon na lang talaga iikot ang buhay ko. So grateful and it's Empire! What a simple decision can do to your life. Nagsimula lang naman ako before sa pag-try sa isang opportunity na hindi ko naman in-expect na makakapagpabago pala ng buhay ko. Sumubok lang ako before and now, ang layo ko na pala sa buhay ko dati as an OFW.
Hi sa'yo, kabayan! Ako nga pala si Estrella Aguilar, OFW dito sa Taiwan for 6 years. At baka relate ka din sa akin na puro resibo lang ang naiipon. At alam mo ba kung saan ako mas excited, kabayan? Kasi very soon, makakauwi na din ako for good. Kaya
Ako, see you, Philippines na! Kaya noong binigay sa akin to ng Lord, so talagang inano ko na, <laughs> go na, action na.
Yes.
Bakit ko pa patatagalin kung pwede naman ngayon na, di ba? So action na agad. Kaya ayun, eto na ako, this is it. Grabe! Akala ko dati hanggang doon na lang talaga iikot ang buhay ko. Magtatrabaho ng 14 hours every day, halos wala nang tulog at pahinga. But because of this opportunity na nakita ko lang naman before nung nasa Taiwan pa ako. Alam mo ba, na-experience ko lang naman mag-income ng 117,800 in just one day, 240,900 in just one week. At eto pa ang matindi, half million in just one month na never ko na-experience yun sa loob ng 6 years ko sa Taiwan. Kaya pala talagang mabago yung buhay mo sa isang simpleng desisyon na gagawin mo. And alam mo ba, itong passport na to, hawak-hawak ko lang para mag-abroad, maging OFW, magtrabaho sa ibang bansa. But I can't imagine na hahawakan ko tong passport na to pero hindi na para magtrabaho sa ibang bansa or mag-OFW. And naalala ko pa before, balak ko talaga mag-cross country, pumunta ng Canada para magtrabaho. But at the back of my mind, sabi ko, sure ka kung ako makakapunta ako doon. Pero para magtrabaho. Pero alam mo, sa simpleng desisyon ko lang before, 3 months ago, kaya naman palang gawin yung mga bagay, yung mga lugar, kaya naman palang puntahan. Pero hindi para maging OFW. Kasi naranasan ko nung nag-step ako sa pangarap na meron ako. Nung ginrab ko yung opportunity na to, nung humakbang ako sa pangarap ko, At Elites Empire the reason. Ito lang naman yung dahilan kung bakit nakapunta ako sa Thailand, sa Vietnam. Yung dating pinapangarap ko lang na bansa. Pero napuntahan ko pero hindi maging OFW. Kundi para i-enjoy yung life ko. Para i-enjoy yung buhay ko doon. Ganon pala kako yung feelings na pupunta ka sa ibang bansa pero hindi para magtrabaho. And doon ko naranasan, ang saya pala. Ang sarap sa feelings na maging foreigner ka naman sa ibang bansa. I'm so grateful dahil humakbang ako sa pangarap ko na yon. Kasi doon, lahat ng pinangarap ko na iniisip ko kaya kong gawin sa pagiging OFW, binago ng Elites Empire. Thank you so much, self, na sumubok ka dahil sa'yo nabago ang buhay ko at ng maraming tao na nagtiwala sa akin. And I'm so grateful, Elites Empire, dahil sumubok ako sa pangarap na meron ako. At dahil dito, nakita ko yung purpose ko, yung big purpose ko. At ito yung reason why I feel the fulfillment in life. Alam ko na gusto mo na rin ang pagbabago sa buhay mo. Kung kinaya ko, alam ko, kayang-kaya mo din.